Bakit nyo kailangang malaman? Ha? Ito mga kababayan, ito talaga, nililigaw lang tayo kung ano-ano mga pinag-uusapan. Diretso lang tayo rito. Yung secret, yung lihim, kaya nga lihim, kaya nga secret eh. Kaya nga confidential, bakit nyo kailangan alamin? Mga ugag ba kayo? Ha? Tanggapin nyo muna, ugag kayo para maniwala kami na ang secret ay dapat na palang malaman. Kung ang secret para sa inyong kahulugan ay dapat malaman, ano ang secret sa inyo? Ano ba ang secret?
Sekreto nga eh, lihim.
Sekreto nga eh, lihim nga eh. Di ba?
Tama.
Ito mga kababayan, kaya nga ako, hindi ako kinakabahan. Kahit sino pa mga bangag na mga supporters at mga vloggers ang humarap sa akin sa debate, ito lang, huwag na tayo lumayo. Yung confidential na lang, i-google na lang natin, wala namang, ayan o, lahat naman tayo halos may mga hawak na cellphone eh. Ayan o, confidential, intended to keep secret. Ibig sabihin, ito ay tuloy-tuloy na lihim.
Oo.
Hindi nyo dapat pinapakialaman kung hindi kayo sandamakmak na mga gago.
Ginagamit yan sa NPA.
Nag-uubos lang kayo ng pera dyan sa Kongreso. Sinasayang nyo lang ang pera ng bayan. Palibasa, wala kayong damdamin sa mga taxpayer. Lalong-lalo na ang ating mga kababayan, mga OFW, na kinukuba sa pagkukuskos ng mga inidoro sa ibang bansa. At ito pa ang masakit. Ang ating mga kababayang OFW, na kung ituring natin, buhay na bayani. Iniiwan nila ang kanilang pamilya, mga anak, maghahanap buhay doon sa ibang bansa para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Nahahati ngayon ang kanilang kalooban sapagkat ang kanilang mga anak sa naglipana ngayong droga sa ating bansa, baka pag-uwi, huwag naman sana mangyari. Kung hindi pariwara, biktima na ang kanilang mga anak nitong mga drug addict. Yan po ang realidad na napakasakit na katotohanan. And yet, walang malinaw na programa at walang malinaw na ipinapakitang magandang proyekto para sa ating mga kababayang OFW na kung hindi dahil sa kanila, bagsak na bagsak na ang ating bansa.
Yan mga kababayan, ang tunay na isyu na dapat po natin ulit-ulitin. Huwag po tayong magsasawa. Sapagkat ito pong kanilang binubuksan ay barya lang po ito sa bilyon-bilyon na nilulustay ditong ni Tambaloslos at ang kanyang mga alipores. Ano ang sabi ng isang kongresista? Huwag tayo magbabanggit ng pangalan. Sabi niya, kaya mayroong tupad dahil kay Speaker. Kaya mayroong AICS dahil kay Speaker. Kaya mayroong AKAP dahil kay Speaker. Kaya mayroong baha at maraming namatay sa Batangas at sa Bicol dahil kanino? O, kayo may sabi niyan, kasalanan niyo yan. Maraming salamat.
So, ha? Huwag po kayo mahiya magsalita, wala pong bayad ko. Ngayon po, ilabas niyo na yung kulap niyo dahil meron na ang Pasko. Ito, magsasalita ka, kaibigan. Okay. Ano ba kaya, kaibigan?
Ayan, magandang gabi po sa atin lahat. This is Kababayan Viral Page para sa tunay na isyu ng bayan. Duterte! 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 Okay, mga kababayan po natin, nandito po tayo nagkaisa para pag-usapan po natin ang iba't ibang isyu ng bayan. Bakit nga ba tayo nagtipon-tipon? Bakit natin sinusulong na pabagsakin po itong Administrasyong Marcos? Halata naman natin, nakita naman natin, naramdaman naman natin kung gaano kapahirap ang dinadala po ng Administrasyong Marcos. Nasaan po ang kanyang pinangako na hindi na natin kailangan isa-isahin? Nalisa po walang natutupad. Ngunit kung humarap po ito sa mainstream media, puro niya pinagmamalaki, tumataas na po daw yung ekonomiya, bumababa na daw po yung inflation, pero tayo mga ordinaryong Pilipino, hindi po natin nararamdaman yung mga sinasabi ni Marcos Jr. Unang-una, mga kababayan po natin, bakit nila pinapakpakan itong si PRRD at si Vice President Sara? Ang Confidential Fund ay isang isyu lamang na ginagamit po ng Kongreso at ng mga alagad ni Martin Romualdez at ni Marcos Jr. para takpan-takpan ang mga pangunahing problema ng ating bansa. Kaya huwag po tayo malihis, huwag po tayo basta-basta maniniwala, lalong-lalo na po sa lahat ng mga viewers po natin. Kasi ang pinapakalat po sa mainstream media ay mga positibong balita sa Administrasyong Marcos. Pero ang nakikita po natin sa katotohanan ay yung bagsak na ekonomiya, mahal na pangunahing bilihin, at talamak na droga, talamak na krimen, pati po yung mga nawawalang kabataan na biktima ng mga kidnapping ay hindi po iniimbestigahan at wala pong pronouncement ang Philippine National Police kung nasaan na o may ginawa po ba silang aksyon sa mga kabataang nawawala. Wala po. Pero pag-uusapan po si Vice President Sara, makikita po natin ang mainstream media, pati po yung kanilang mga social media account, lahat po ay mga negatibo ang batikos na binabato po kay Vice President Sara.
Bakit hindi nila harapin ang mga pangunahing problema ng ating bansa? Bakit hindi pangunahin? Bakit hindi imbestigahan ang mga problema? Itong mga flood control, yung mga binibenta Russian assets, yung mga binentang ginto, bakit hindi nila isina sa publiko? Ang pinag-uusapan po nila sa sinasabi nilang bad governance, is good governance, ay magkaroon po tayo ng accountability and transparency sa paggasta sa budget ng bayan, sa budget, sa pondo ng bayan. Pero yung mga pangunahing problema na nangangailangan ng transparency and accountability, lalo na po kung paano nila ginastos itong 500 billion sa taong 2024 sa flood control, na bawat araw ay mayroon po tayong 1.4 billion, ay hindi po nila iniimbestigahan dahil alam niyo ba na bawat kongresista, bawat senador, ay mayroon po silang allocation para sa flood control. So kapag ito ay kanilang iniimbestigahan, eh parang sila na rin ang naglaglag ng kanilang sarili, kaya hindi po nila ito iimbestigahan. Ang ginto po na binenta ng Administrasyon Marcos, bakit hindi sila sa publiko? Dahil ang pera, hindi natin alam kung saan nila pinasok. Pwede nilang ipinasok sa kanilang mga unprogrammed fund na pumunta rin sa kanilang bulsa. Bakit hindi nila isina sa publiko kung sino-sino at kung saan napupunta ang sinasabi nilang ayuda? Na kung tutuusin mga kababayan po natin, puntuhan lang po natin yung ayuda. Kaya wala po tayong mga pangunahing proyekto, infrastructure man o nagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan dahil napupunta lahat sa ayuda. Tandaan natin, ang ayuda ay pansamantalang solusyon lamang sa kahirapan, gutom sa ating bansa. Bakit puro ayuda sila? Kasi napakabilis po ang pera sa ayuda. Isang perma lang, okay na. Solved na. Kasi meron po tinatawag na liquidation by certification na hanggang ngayon wala ni isang senador o kongresista na gustong buwagin ito dahil lahat po sila ay nakikinabang. Tandaan natin ang sinasabi ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos na ang budget na 500 million, 43 million na mga Pilipino ang makakatanggap ng ayuda. Pero kung magsusurvey po tayo sa mga barangay, merkado, o kahit dito sa mall, kung sila po ba ay nakakatanggap, ang sabi lang wala. Hindi nila alam na may ayuda na 500 million. Ang population po ng ating bansa is 120 million mga kababayan po natin. So kung sinasabi niya na 43 million ang makakatanggap ng ayuda, sa bawat tatlong miyembro ng pamilya, dapat na isang makakatanggap. Hindi natin sinusulong na dapat magkaroon po tayo lahat ng ayuda. At tinutukoy lang po natin na dapat yung mga nangangailangan na magkaroon ng ayuda, yun ang mabibigyan. Kaso po, base po sa ating investigative report, na-find out po natin na kung sino lang ang malapit sa mga barangay official, mayor, congressman, sila po ang nabibigyan ng ayuda. Mapa-AKAP man, mapa-AX man, mapa-MAIC man, ito yung mga medical services na ino-offer po, no? Sila po yung nakakatanggap.
So malinaw na hindi pa rin para ito sa ating lahat. Ito po ay ginagamit lamang nila para sa kanilang kaalyado. Itong AKAP, ang sinasabi sa AKAP, ayuda para sa Kapos Program. Pero ang nangyayari, ayuda para sa kaalyado program. Kasi kung hindi ka kaalyado, kahit ikaw ay napabilang sa laylayan o nasa mahirap na sektor ng pangkabuhayan o komunidad, hindi ka pa rin makakatanggap. Yung madalas na nakakatanggap, yung malapit kay Mayor, Congressman. At alam niyo ba, na na-find out mismo natin sa Misamis Occidental sa ating investigative na ginawa, na yung mga nakakatanggap ng AKAP ay mismo mga guro na gumawa po sila ng fake document at pinalabas nila na sila po ay mga private tutor. Pero ang katotohanan, sila pala ay mga profesional at matagal na sa serbisyo bilang guro. Yun po ay ginagamit nila para po sa pagdating ng eleksyon. Alam natin na yung mga guro ay isang nagsiservisyo sa eleksyon. Kaya gusto nila maplantsa sa hanay ng mga teachers ang darating na eleksyon. Kaya halos lahat ng mga teachers ngayon. Hindi lang ito nangyayari sa Misamis Occidental. Marami pa po sa ilang probinsya na ang mga teachers ngayon, supposed to be, hindi sila qualified na makatanggap ng AKAP. Dahil above minimum po, above minimum ang kanilang sinasahod. Sila ngayon ay binabayaran ng administrasyon ni Marcos Jr. at ni Martin Romualdez bilang paghahanda sa darating na eleksyon. Kaya papayag po ba tayo na ang lahat ng mga issue ito ay mapagtakpan ng issue ng EJK at issue po ng confidential fund ni Vice President Sara? Hindi po. Kaya patuloy po tayo na mag-ingay, patuloy po tayo na magsasalita, at hindi po tayo dapat matakot, hindi po tayo dapat mapusalan. Lalong-lalo na ngayon, itong sabi ni Robert Barbers na lahat daw po ng mga vloggers na nagpapalabas ng anomalya sa Quadcom, lahat ng mga vloggers na nag-expose ng katarantaduhan at tunay na purpose nitong Quadcom ay kakasuhan. Kaya kayo mga vlogger, kasama ako, sabay-sabay tayo. Baka magtawag tayo sa NBI. Handa na kayo ha. Dahil yan po ang sabi ni Robert Barbers. Pero kahit anong pananakot pa mga kababayan po natin, hindi po tayo mananahimik. Patuloy po tayo magsasalita at ipaglaban natin ang katotohanan sa bangag na administrasyon. At dapat ang karapatan ng bawat Pilipino ay mapupunta sa atin lahat, hindi lang sa kanilang mga politiko. No, hindi tayo dapat matatakot. Kaya mga kababayan po natin, magkaisa na tayo. Kung kayo po ay may sasabihin, halina kayo dito, magsalita na kayo dito. Para sabay-sabay na tayo sa kulungan. Thank you! Mabuhay ang mga Duterte!
Ayan po, ha, mga kasama. Nais ko pa salamatan ang ating mga at yung ating nagbibigay sa atin at ate, yan po ang ating mga kaibigan na nagbibigay, tumutulong sa ating mga volunteers. At sino salita dyan, kapatid, ito ang aking kapatid na Muslim. Ako po ay si Khalid.
Hello. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito ang ano. Hello. Napanood ko kagabi, ano, mag-iba na ako ng ano kasi nakakabingi na. Ulit-ulit natin sinasabi ang katotohanan, ngunit hindi naman nila naririnig. Ang akin lang yung kagabi, ano lang to, yung sa atin lang, bakit ba tayo nandito? Ah, yung mga pulis, walang armas yan, huwag kayong matakot sa armas. Buwis natin yan ang binili. Sa baril, yung bala nila, buwis natin yan. Puti nung may video pare, hindi yan puputok. Maniwala kayo. Huwag kayong matakot yan. Pambira. Yung baril nila, atin yan. Ano sabi ni Tatay Digong? Pag makiusap ka sa isang kriminal, durugista, anong sabihin mo? Hindi ka pwede maging Panginoon. Ah, Lord, pwede ba, ano, itigil mo yan? Hindi pwede, kailangan i-times two natin. Pag di mo niyo kaharap, maging ano rin tayo, di ba? Pag Panginoon naman ang kausapin natin, ang mga maginoo, maging maginoo tayo times two. Kasi bakit dito tayo? Tanong ko, gusto natin dumami, ano? Di ba? Pagdating naman na paalisin tayo, alis tayo. Oo, alis na tayo kasi yan. Mali yun, brother. Kung paalisin ka, higaan mo yan. Sa kasi ako, gusto kong, hindi ko kayo hinikayat, ha? Kahit mamatay ako, basta sa nakakarami, walang problema yun. Kabutihan nakakarami. Wala akong sinasabi na ako ganito, ganito. Hindi ko sinama sila. Sa akin lang to, ha. Pag once may pinaglalaban ka, Audrey, mga Maring, tayuan mo. Pag sinabing ganon, isa lang yan, diretso ka. Tama ka, hindi ka mali, ah. Hindi, kasi kung ulitin natin yan, matindi na yung pang-amin. Matindi na. Ulit-ulit natin yan. Totoo naman yan, ah. Totoo, puro totoo yan. Ulit, nakikinig ba sa atin? Wala. Di ba? Ang gawin natin, pag dumami tayo, huwag tayong basta-basta bumitaw. Kasi dumami na tayo, ah. Hindi babalik tayo. Oh. Ah, mamaya. Ay, hindi babaril yan, mga sister, brother. Maniwala yung baril. Display lang yan. Hindi puputok sa civilian. Hindi magagawa yan, pare. Maniwala ka. Lalo na may kamera. Marami, maliban lang siguro pag ikaw lang mag-isa talaga.
Bakang ka. Pero maraming tao, maniwala ka, hindi puputok yan. Isabit yung baril nila. Kahit ako humawak ng halimbawa baril, tutok ko sa'yo, putok ko maraming tao. Hindi ko magagawa yan ah. Mag-alanganin ka. Mag-alanganin ka. Hindi ko sinasabi sa kanila na ano ah, wala akong dinadali, kinukumbinsi na gano'n. Basta mayroon dyan sila, kahit isang batalyon ka, huwag kayong matakot ah. Atin yan ah. Gamit natin yan, gagamitin laban sa atin. Ano ka, hilo? Wala kang karapatan, Dre, na gamitin mo yan sa akin. Bagkus kunin ko yan kasi ako nagbabayad yan ah. At gamitin mo sa akin? Ano ka? Huwag kayong matakot. Baril lang yan ah. O, nagpapasalamat tayo kay Tatay Digong na wala nang nangangamoy na pulbura sa Mindanao. Ngayon gusto naman niya, ako mahirap magsalita. Kasi hindi kayo nakataga roon. Si Tatay Digong, ang puso niyan, ginito ang puso. Pag magtino ka, times 3 yung katinuan noon. Pag demonyo ka, times 4 pa. Kaya ganun, ano bang gusto mo? Basta makiusap tayo sa kriminal, kailangan tapang din. Ano ba sinabi, maisog? Buti bakit lumambot? Naku po, huwag tayong ano, hindi ko kayo inaano bro. Basta't may lumapit sa'yo, tayuan mo, huwag kang umalis dyan, hanggang dyan ka lang. Kasi teritoryo mo na yan ah. Ano sasabihin sa'yo, halimbawa pasukin ka sa bahay mo? Andyan yung mga anak mo, basta wala lang ibibigay mo. Ano sabihin ng anak mo? Puta si Papa hindi ako pinagtanggol. Ano bang klaseng mayroon si Papa nito? Ha? Payag ba tayo na ganun-ganun na lang? Huwag tayong matakot, pre. Hindi ano yan. Kahit magdala pa yan sila ng pasuka, hindi puputok yan. Hindi puputok yan sa civilian. Maniwala kayo, panakot lang yan. Panakot lang yan sa atin kasi mga civilian tayo, madali tayong takutin. Magpaputok man yan, sa taas yan, hindi yan sa'yo. Huwag kayong matakot kasi ano lang yan ha. Walang pagpapaputok, basta pera natin, tandaan nyo, pera natin yan. May kamera ba? Tandaan nyo, may kamera. Pag wala kamera, baka siguro puputok.